Hello po mga kalaki! Magandang magandang alas onse po ng umaga ngayon at tara, eto na po, bago tayo mag-lunch, bago tayo magtanghalian, abay! Kunin mo muna ang mga lucky numbers natin mga kalaki. Kaya eto na po ano, huwag po tayong patumpik-tumpik dyan. Dapat po nakatutok lagi kayo dito sa amin para sa ganun ang mga lucky numbers. Updated po kayo sa aming mga ibibigay na mga numero, mga idea at mga tips po para po sa mga mahihilig dyan sa mga S T L at Lotto numbers. At syempre po, para po ito sa Pilipinas at abroad. Kaya mga kalaki, eto na po mga kumpletong six-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad. Kaya eto na, sabay-sabay po natin sabihin, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. Kaya eto na, umpisahan na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers abroad. Eto na po ang ten-digit lucky numbers abroad. Ang ten-digit lucky numbers mo ay number fifty-six, number thirty-seven, number twenty-eight, number fifty-one, number sixty-two, number forty-two, number thirty-eight, number twenty, number twenty, number seventeen at number sixteen. Ayan mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang eight-digit lucky numbers abroad. Ang eight-digit lucky numbers abroad mo ay number twenty-nine, number forty-five, number thirty-six, number thirty-one, number seventeen, number twenty-four, number twenty-eight, at number thirty-three. Ayan po mga kalaki. Siyempre, eto naman po ang seven-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Ang seven-digit lucky numbers abroad mo ay number thirty-seven, number twenty-one, number twenty-eight, number thirty-four, number twenty-three, number sixteen, at number fourteen. Ayan po mga kalaki. At ito naman po ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine. Ayan. Ito na po ang mga six-digit lucky numbers one to twenty-nine mga kalaki. Kunin mo na. Pero pwede rin po dito ang six-digit one to twenty-five. Okay? Ito na po. Number twenty-four, number twenty-two, number eight, number twelve, number sixteen, at number seventeen. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang six-digit zero to nine. Ito na. Ang six-digit zero to nine mo ay number six, number four, number three, number one, number one, at number five. Okay mga kalaki ha, ito naman po ang five-digit lucky numbers abroad. Nakakauhaw. <laughs> Ang five-digit lucky numbers abroad mo ay number twelve, number twenty-eight, number thirty-one, number seventeen, at number fifteen. Ayan po mga kalaki. At syempre, naibigay na po natin ang mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas mga kalaki kung saan naglalakihan na po ang mga prices. Kaya eto na po ang mga six-digit lucky numbers six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Pero bago po natin ibigay yan mga kalaki, sa mga bago po sa vlog natin, eto na po mga kalaki. Okay. Hanapin po sa Facebook kung gusto niyo po makatanggap ng mga lucky numbers na everyday, ng mga libre po. Hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin. Yung meron po, pakicheck po ang followers sa Red Parunquin sa Facebook na meron pong three hundred fifteen thousand followers, kami po yan. At syempre may second account po tayo, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako, na may picture po namin ni Lola Carmen na meron pong fifty thousand followers, kami rin po yan. At Aris Gatchalian po mga kalaki. Yan po, kami po yan mga kalaki. At syempre, meron din po tayo mga kalaki na YouTube. Ang YouTube account po natin, Red Parunquin po, meron po tayong sixteen thousand two hundred followers. At syempre, meron po tayong TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na meron din pong four hundred seventeen thousand followers. Ayan po mga kalaki ang mga legit na mga account kung saan po kayo hihingi ng mga lucky numbers. Magre-request ng mga lucky numbers. Pag nakita ko po na nakapollow kayo, comment na comment, share ng share ng video at heart ng heart, bibigyan ko po kayo ng mga lucky numbers, automatic po yan. Okay, so mga kalaki, ha, tandaan nyo po ang lucky numbers namin libre, wala pong bayad dito. Pag nagustuhan mo, kunin mo, tayaan mo, sa'yo yan. Pero po ang private consultation po, may membership fee at good po yan for three months. Kami po magbibigay sa inyo ng mga lucky numbers na tatayaan mo sa loob po ng three months. Wala po itong pilitan, sa may gusto lamang po. Kaya kung interesado ka, message ka na, tatawagan kita. Make sure po na makakausap niyo ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na legit na ako po ang kausap niyo at hindi po ibang tao. Okay mga kalaki, eto na po ang mga six digit lucky number six forty-two. Ang six forty-two mo ay number nine, number twenty-seven, number thirty-three, number thirty-five, number thirty-eight, at number forty-one. At ito naman po, ang six digit six forty-five. Ang six forty-five mo ay number twenty-four, number seven, number eighteen, number twenty-three, number thirty-seven, number eighteen. Ayan. At syempre, isunod na po natin ang six digit six forty-nine. Ang six forty-nine mo ay ito na po, number forty-two, number thirty-eight, number eleven, number fifteen, number twenty-six, at number three. Ayan po mga kalaki, syempre isunod na po natin ang six digit six fifty-five. Ito na po ang six digit lucky number six fifty-five. Kunin mo na. Now na. Ito na. Number twenty-eight, number twenty-two, number eleven, number sixteen, number thirty-nine, number forty-three. Ayan, at syempre, eto na po ang last. Ang six-digit lucky numbers, six fifty-eight. Wow, ang laki ng prices nito, no? Isa man lang sa sana sa mga six-digit mapanalunan natin. O kaya kahit five-digit, masaya na po tayong lahat. Kaya eto na po, ang six-digit lucky numbers, kunin mo na, number thirty, number thirty-two, number seventeen, number twenty-six, number forty-eight, at number fifty-two. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers ngayon po, alas onse ng umaga. Mag-lunch na po tayo at maya-maya ilaban nyo na po yan mga kalaki ha. Ingat-ingat po at sana po palarin tayo ngayong Ber months po. Okay mga kalaki, at syempre eto na po ang shout out time. Shout out po tayo sa, ayan po. Kami po rito sa public market po ng, okay, dito po kami sa may San Rafael, Bulacan po. Ayan po, kami po yung mga nagtitinda po rito sa harapan po ng mga uh, gulay. Hello po, maraming maraming salamat po dyan sa mga taga Bulacan, lalong-lalo na po sa San Rafael. Maraming salamat po, good luck sa inyo at sana po palarin tayo. At syempre, happy birthday po kay Lola Rusing. Lola Rusing ng San Mateo, Rizal. Hello po, happy birthday po sa inyo. Love, love, love you, Lola. At kamusta po kayo? Ihahalik ko po kayo kay Lola Carmen. At sana ngayong tanghalian, ngayong araw na to, palarin tayo at manalo. Good luck po at ingat!